Magandang umaga mga kababata, kumusta kayo dyan? Ako eto kagigising lang, pero sino kaya may gawa nito? Naglagay ng mga Lego, sinabit dito sa upuan ko. Paano ko uupo niyan, no? Sino kaya may gawa niyan? Pero bago ang lahat, umpisahan natin sa pag-aalmusal ng kape, pandesal at ng paborito nating palaman na liver spread. Sa araw na ito pala, ituturo ko sa inyo or isi-share ko sa inyo yung limang bagay na I wish na natutunan ko ng mas maaga para makatulong sa akin sa paggawa ng aking manga. Number one sa listahan ay ang storyboard. Mahalaga sa paggawa ng kwento mga kababata ang storyboard. Sisimulan natin yan sa paggawa ng script. Tapos i-draft natin yung mga story natin. Hindi natin ididirekta sa manga page natin kasi yan yung magiging guide natin eh. Yan ang magsisilbing backbone ng ating kwento. Sa storyboard na page, hindi naman kailangan na detailed na or hindi kailangan na malinis na kaagad. Ang importante, makita natin yung balangkas ng ating kwento, di ba? Yan yung isa sa pinakaimportanteng bagay na hindi ko pa alam noong nagsisimula pa lang akong gumawa ng manga noong two thousand seven. Yung guide ko lang ay nasa isip ko kaya diniretso ko na kagad sa manga paper mismo. In-sketch ko na, in-outline ko na, tinintahan ko na. Kaya naman kung may mga gusto pa akong baguhin, hindi ko na mababago kasi nakatinta na eh, permanente na yun. Unlike kung meron akong storyboard, dun pa lang nakikita ko na kung ano yung mga dapat kong baguhin, kung ano yung mga dapat kong i-finalize bago ko ilapat sa manga page mismo, di ba? Puntahan naman natin yung gawa ko noong twenty twenty-three. So ginamitan ko na siya ng storyboard, kaya tingnan nyo, medyo maayos na siya tignan. Hindi na nagsisiksikan yung mga dialogue kasi nga sa storyboard pa lang, planado mo na, nakikita mo na kung ano yung mga dapat mong baguhin bago mo siya ilapat sa manga page. Nakasave ka na ng oras, ng effort, at mas maayos pa yung gawa mo. Number two, panel. Pagmasdan natin yung halimbawa ng sa G T O na manga ni Sir Toru Fujisawa. Kung mapapansin nyo yung panel niya, ilang piraso lang, mga tatlo or apat lang per page. Kasi para mas makahinga yung page, hindi masyadong overwhelming sa paningin ng mga mambabasa, di ba? Ganoon din dito sa Slam Dunk na gawa ni Sir Takehiko Inoue. Kung napapansin nyo rin, pareho lang din, di ba? Ang gaganda ng mga drawing nila, malalaki. At, uh, hindi masyadong crowded ng panel bawat page nila. One Punch Man kay Sir, uh, Yusuke Murata. Ayan. Tingnan nyo yung gawa niya, halos ganun din, kagaya sa mga nauna natin pinakita, minimal lang yung mga panel niya, no, sa isang page. Pero kita mo naman, ang sarap tignan, ang sarap panoorin. No. At yan rin, yung bagay na hindi ko na alam nung two thousand seven, tingnan nyo yung panel ko. Bilangin natin ha, lagpas sampu yung panel ko sa kada page. Parang gustong gusto kong ano eh, pagkasyahin lahat ng idea ko sa isang page lang. Kaya sa unang tingin, tingnan mo, parang kang malulunod sa dami ng salita na babasahin mo, tsaka sa dami ng mga siksikan na panel, di ba? Noong two thousand twenty-three, ayan, kung mapapansin nyo, natuto na rin ako. Naging konti na rin yung mga dialogue na nilalagay ko dyan, pati yung mga panel, ilang piraso na lang din, di ba?
Ito naman yung gawa ko noong twenty thirteen. Hindi na ganun kadami yung panel, malalaki na rin bawat panel at minimal na rin yung mga dialogue. Pero tingnan nyo, parang mas maaliwalas tignan. Pangatlong mahalagang bagay na dapat natutunan ko noon ay ang art style. Sa sketch na to parang si Goku, di ba? Pero parang hindi. Yun ay dahil sa art style. Si Goku naman talaga yan. Yun nga lang, iginuhit ko siya sa sarili kong art style. Ang art style kasi ang nagsisilbing identity mo kung paano mo dinodrawing yung mga bagay. Kung kaya sa iba't ibang mga manga, magkakaiba rin yung mga itsura kung anong haba ng ilong, yung laki ng tenga, yung tulis ng mata, o yung haba ng leeg. Minsan naman sasabihin mo na bakit ganun yung mga karakter niya magkakamukha lang, parang magkakaiba lang yung buhok. Dahil nga iyon sa art style. Importante natin na matutunan na may sarili tayong art style para pag gagawa na tayo ng mga sarili nating characters, alam natin kung paano yun gawin ng paulit-ulit. Kasi syempre gumagawa ka ng manga, paulit-ulit mong idodrawing yung character mo. Pang-apat na bagay na natutunan ko sana nung mas bata pa ako ay ang influence. Bilang nagsisimula pa lang sa paggawa ng manga, kailangan meron ka rin ginagaya or reference. Hindi naman masama na meron kang influence or reference kasi hindi mo naman gagayahin yung gawa nila. Kasi nga nagsisimula ka pa lang eh, wala ka pang idea kung paano gawin to, kung paano gawin yan. Aspiring basketball player na ang influence nila ay si Kobe Bryant or si LeBron James, si Michael Jordan, di ba? Para sa akin nga, influence parang pwedeng maging inspiration eh. Kasi na-influence ka ng isang taong successful, ng isang taong masipag, mangyayari sa'yo para ma-inspire ka na gayahin yon para ma-achieve mo rin yung goal mo para mas lalo kang gumaling or lumakas sa anong larangan man na pinili mo. At panglima ay ang one shot. Ito talaga ang sa tingin ko para sa akin ang pinaka may impact na dapat natutunan ko nung mas bata pa ako. Kasi nung kabataan natin talagang ano tayo eh, trigger happy tayo. Na-inspire ka lang talagang gustong gusto mo na, ah, gagawa ko ng magandang manga na talagang parang mga One Piece na mala Dragon Ball at Naruto. Napaka-enthusiastic mo sa ginagawa mo, parang nakakalimutan mo na yung realidad. Noong eighteen pa lang ako, gumawa talaga ako ng manga na ma- mahaba, na masyadong malawak, na gusto ko yung parang mala Naruto, ganun. Which is mali. Dapat pala nagsimula ako ng gumawa ng story na konti lang, gaya ng kung tawagin nga ay one shot. Siguro mga ten pages, tapos na yung story, five pages, ganun. Pero sa akin, sinubukan ko talaga yung maramihan eh. Kaya ang nangyari talagang dahil sa kakulangan ng kaalaman ko, parang wala rin nangyari. <laughs> Hindi ko natapos at parang naubusan na rin ako ng inspiration. Ibig sabihin pala, magsimula ka lang sa maliit. Parang magbubuhat ka ng weights. Hindi ka naman magbubuhat ka agad ng fifty kilos bawat isang weights mo eh, di ba? Magsisimula ka sa five kilos, ten kilos, hanggang sa pataas na ng pataas. Sasali ka sa takbuhan, hindi ka naman agad sasali sa one hundred kilometer run, di ba? Magsisimula ka sa five muna, sa ten din, hanggang sa lumakas ka na lumakas. Sa madaling salita, magsimula ka sa madali at simple. Okay, di ba? Sana may natutunan kayo dito sa limang bagay na natutunan ko sana ng mas maaga. Okay? Abangan nyo pa ako sa susunod na video. Marami pa tayong gagawin mga nakakatuwang video. Maraming salamat mga kababata at sa mga mas nakakabata sa atin. Okay? Bye-bye. Yung Lego, sinabit ko na lang muna sa gilid kasi hindi ako makaupo eh.